Mga kababayan, magandang hapon. Ito yung cleaning natin na Chevrolet Sail na twenty sixteen model. Ito, taga San Carlos City, Pangasinan pa. Dumayo pa si kabayan natin para magpa-ayos ng aircon dito. Ayan oh. Ayan oh, ito yung kabayan natin oh. Talagang dumayo pa dito. Oh, shout out, boss.
Ah, shout out ah mga San taga San Carlos natin diyan. Ah, si kayo.
Pangasinan, Pangasinan, Pangasinan.
Ah, ninyo may Facebook ya dyan, Denver ya Auto Aircon ya Wardiad Evangelista seventeen forty-two Evangelista Bangkal Makati. Ayan. Nanlapuak ng ijad ken ah, San Carlos lima ija parang pagawa may kin ko may aircon ko.
Ayun oh.
Katuma so trust ko sika sikara.
Wow.
Na. <laughs> Ah.
<laughs> Bumiyahe pa si boss, ah. Bumiyahe pa si boss para magpagawa dito.
Nalasumpal ya, oh. Supol alam mo.
An anong oras kayo umalis doon, boss? Sa San Carlos?
Ala ala alas singko ya palbangon.
Wow, ang bilis lang ah. Alas singko, nandito na agad si boss.
Oh, wadya ala balita kin alas otso.
Oo, may is...
Siyempre, man wala wala penawan eh, mang kopi tayo jad ken, jad, jad gasoline station at jad N L E X.
Ayun oh.
Basta na ken say say akar ko labat ya. Pagawa na may ken pa-cleaning labat may aircon. Oh, aga yakin.
Ayos ah.
Ang napi problema oh. Mamasumpala ni. Alagaran ko lang.
<laughs>
Ah, kung laki la dyan.
Ay, <laughs> thank you. Pa, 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 paano nyo nakilala tong ano namin, boss?
<laughs>
Itong pisto namin?
At um, lalamang kikin niya dyan sa Facebook, uh, duga-ruga, anong nung comment dyan, ni dyan Facebook, ya dyan dyan ba? So, lalang kukin, ah, uh, napapanood dyan kin, dyan Facebook, oh, katuman, hindi ko, ko ay, ay, mana, panggas, Pangasinan manaya, hindi, duga-ruga kang ko. Ay, ah, nayari lang ko ang ko ba, ang ko. Panggalatok mo lang laman, hindi sige, ay, galati lang dyan, panggalatok tayo, dyan, wala kiyaw. <laughs>
<laughs> Taga San Carlos si boss. Taga, kaba, ano ko, kababayan ko to. Kabalian ah.
Kabalo yan, jad, jad, jad bunigla pa, ya simbahan si tayo.
Ah, okay.
Ah, okay.
Ayos, balbalag ka salamat, boss.
<laughs> Ah, salamat kasi kayo. Ah, wala ni awit ko kaya lugana mo, ta imbita Clara may kin ko, may agik ya.
Okay, salamat.
Kuhan ko si kato, ibang ko lang lamang mo dyan.
Ayun oh.
Ay.
Yun.
Kasi siyempre, nung gapoy nagawa mo di matkin, ah, wala dyan. No, raray tropa, warja detet. Awitin ta kay dyan.
Ayos, thank you, thank you, boss.
<laughs> Salamat, salamat.
Salamat ng marami. Thank you, Lord. Thank you.
Salamat. God bless.
Okay, salamat sa Diyos.
God bless. God bless.
Okay, so yun, uh, naka, sa, sa pakiramdam pag yun, uh, dumadayo sila dito sa atin para magpaayos ng car aircon. So, yung tiwala nyo sa amin, na uh, mas lalo namin pagbubutihan yung ginagawa namin na uh, bawat paggawa po namin ay may pag-ibig. Okay. Kaya maraming salamat kay Facebook, YouTube at saka sa TikTok. Uh, sa lahat ng mga subscriber namin, sa followers namin sa Facebook, uh, maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, salamat sa Diyos. God bless us all. Bye-bye.